Bastos yung anak mo, ito gawin mo. Kapag binabastos ka na ng anak mo, tanggalan mo siya ng karapatan bilang anak. Huwag mong hayaan na binabastos-bastos ka lang niya at huwag mong hayaan na ulit-ulitin pa ito sa'yo. Tanggalin mo lahat ng nakakapagpaluwag sa buhay niya, tirahan, pera, pagkain, at palayasin mo kung kinakailangan. Dahil pag hinayaan mo yan, pagtanda niya, siya rin ang magdadala ng ugali niyang bastos. Magiging bastos yan sa ibang tao, maiinis ang iba, at mahihirapang mabuhay ng matino ang bastos na yan. Lahat okay lang sa'yo ang ginagawa niya, iniintindi mo kahit na masakit na sa damdamin mo. Kung ganon, nag-aalaga ka ng halimaw na nag-iintay lang lumakas. Hindi matututo yan pag puro ka lang satsat. Masakit isipin, pero huwag sa pamilya ang bastos na anak na ito. Ito'y payo lamang sa mga magulang at sa mga anak. Minsan kasi ang mga anak ay naglalabis din, at ang mga magulang mapagtiis talaga dahil sa pagmamahal sa mga anak. Sana meron kayong matutunan at i-adopt din natin minsan sa sarili natin bilang mga anak at magulang. Salamat po sa inyo at naway lagi kayong makinig sa ating mga magulang. At para sa mga anak, pag pinapayuhan kayo ng mga magulang, makinig kayo dahil hindi kayo pinababayaan ng inyong mga magulang.